Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Wala nang ninanais ni kaya.
Good evening at eto nga ay nagsisimula ng mag-imbestiga itong si Attorney Eric kay Aling Luisa at kay Gigi, kung kaya't pumunta siya sa isang facilities na kung saan ay may nakausap siyang isang nurse na babae at tinanong niya nga dito kung kilala niya si Aling Luisa at Gigi, at dito pa nga ipinakita ni Attorney Eric ang litrato nga nitong si Gigi at si Aling Luisa, at ang sagot naman dito ng nurse ay hindi niya kilala at marami silang mga pasyente dito nga sa facilities kung kaya't hindi niya kilala ang nasa larawan na ipinakita nga dito ni Attorney Eric. Kaya't ang ginawa na lamang dito ni Attorney Eric na kung meron daw siyang mapapansin at malalaman ay agad-agad siyang tawagan. Ang ginawa naman dito ng nurse ay agad na tinawagan itong ang si uh, Missus Sofia Robles at sinabi na may taong naghahanap nga kay Aling Luisa at kay Gigi. At tinanong naman dito ni Aling Louie, ni Aling uh, Sofia kung sino nga ang uh, naghahanap at sinabi niya nga ang pangalan dito na si Attorney nga Eric ang naghahanap sa kanila. Kung kaya't ito namang si uh, Blair at saka si uh, Greta ay patuloy na nagtatanong nga itong si Blair tungkol sa pagkatao nga nitong si uh, Greta at sabi niya nga, ikaw ba si Gigi, ano ba ang totoong pagkatao mo? Aminin mo na lang kasi. At sabi nga dito ni uh, Greta, lahat tayo ay maraming tinatago at may tinatagong baho. Sabi nga dito ni Greta B, mas uh, mas uh, maraming tinatago, mas exciting, mas marumi at mas mas pinaka-exciting pa. At dito naman ay narinig nga nitong si uh, Greta ang pag-uusap nga ni Blair, ni Riley at ni Allison, at sinabi nga dito ni Blair na si uh, Greta at si Gigi ay iisa. Sagot naman dito ni Riley, paano magiging uh, si Greta at si Gigi ay iisa dahil si Gigi ay nasa mental hospital? Ito ang narinig dito ni Greta B kung kaya't tinawagan niya si Missus Sofia Robles at sinabi niya nga ang kanyang narinig. Kaya't ang sabi nga dito ni Missus Sofia Robles, marami tayong tao sa facilities, kaya't ang gawin mo'y unahan mo na silang pumunta doon. Kung kaya't umangkas ng motor itong si Gigi at pumunta nga ng facilities para hindi mabuking ang kanyang pagkatao na si Greta B at si Gigi ay iisa. Ito po ang uh, napaka-exciting na kaganapan dito nga sa Magandang Dilag na kung saan ay patindi ng patindi ang kaganapan. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for tonight, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po.